Nagsama-sama na naman ang mga veterano. Oh, ayan oh. Tahonyo. Yan. Mga veterano ng Ilaville. Si Tahonyo. Ta Roger.
Naipon kami sa 98
Yan ang mga veterano dito sa Ilaville. Ayan. Nagsama-sama na naman ang mga veterano. Si, oh, Kuya Nestor. Dito tayo ngayon sa Lucena, Gulang-Gulang. Yan.
Sino nasa parkali kayo? Yung apat.
Yung apat, ordinary.
Ordinary.
Ay, si ano, pareng Eugene.
Ay, yung 9 ito, sir, yari na, hindi pa.
Di pa, nandun pa, nakahang pa.
Tagal ka.
Parang matagal-tagal na yun dun, ah. Kuya Nestor, yung bag ko, ha? Kay ano lang yan, sa Apple.
Doon kami, sir, pinapatigil kay ano.
Saan?
Sa Four Kids.
Four Kids Eatery. Doon kayo pinapatigil.
Nagtawag baga sa Pasay. Siguro nag-request si Patong-Patong.
Ilang unit yun?
Ano yung sinabi niya kanina, sir?
Sa bago magdating ng ano yun ay kay Ragay. Biyaheng Pambuhan to, no?
Pambuhan, sir.
Mga veterans driver. Mga pang-retirement na na maneho. Hindi na pwedeng purulpugan, ano, kaya mga takbo ano lang. Takbo lang.
Mga takbo ako.
<laughs> Roger. Dito na tumanda sa Ilaville yan. Hanggang ngayon, mamaniho pa din. Okay lang yung bag dyan? Okay na. Baka nakaka-distract. Nakaka-distract sa mata yan.